Hello guys, good morning. So yan, magbilad ulit tayo ng mais guys. May nabili tayong pitong sakong mais. So maganda yung init, kaya bilad na tayo. So kailangan natin mag mag-imbak ng mais guys, ngayong mura pa. Kasi pag wala ng mais, mahal na ulit guys. So malaking tipid dito. Kaya sa mga katulad ko po na maraming alaga, stock na kayo ng mais. Walang problema sa pagpagilingan, meron tayo. Pang manok, pang baboy, pang pato, ayan. Malaking tipid guys ngayon, sobrang mura. Biruin mo, eight seventy lang ngayon. So yung two thousand mo na pangbili ng isang sakong feeds, napakadaming mais na niyan guys. Tiyagaan lang natin na magbilad. Ako guys, pang lima, pito, isang araw. Ganun. Pag na-dry ko ulit ito, bibili ulit ako. Para hindi tayo ma, uh, masiraan ng mais kapag nakabili tayo tapos hindi nag-init. Share ko lang guys para makatipid tayo. Thank you for watching.